Grabe naman pala. Oo. Ba? Oh, oh. Ano ba Hindi makita yung... ka. Tumabi ka nga kayo, hindi. Ayun. Hindi nakita. So, Iris, anong masasabi mo? Oh. Wow. wow. Ano yun? Mike, Mike. Wala akong masabi kasi hindi ko Okay, mahawakan eh. Siguro pag nahawakan ko na, tsaka ako magsasalita. Pwede daw bang mahawakan? <laughs> Wala, t -t -t pinotonis ni... Hindi, pwede naman. Selfish ano Irish ba yan? Irish na yun eh. Kasi ano? Irish. Irish na yun eh. Himasin natin at para damahin mo kasi Sige, sige, game ha? Ganyan mo kasi. <laughs> <laughs> Ayo. <Ayaw. laughs> ano mo sa sabi? Kay Kairin <laughs> <Kaya rin> daw. <laughs> antigas. Kasi tigas ng mukha ng ex ko. Ay, wow! <laughs> wow. wow. <laughs> mention <a> na. <laughs> Oo. Oh, oh. <laughs> I'm, I'm sure. No! Uy, <laughs> Kita na namin siya dati pa sa mga pelikula niya. mm -hmm.